Hugis ng ilong, maaaring maging basehan sa pagtukoy ng personalidad ng tao ayon sa eksperto. Sa ginawang pag-aaral ng mga physiognomist o face readers, ang iba't ibang hugis daw pala ng ating ilong ay mayroon palang kaugnayan sa karakter at personality traits ng isang tao. Ayon kay Jean Hanner, isang face reading expert, ang face reading daw pala ay may kakayahang malaman ang personalidad ng isang tao upang makatulong na mas makilala natin ang ating mga sarili, makapagpalalim ng relasyon sa ibang tao at maunawaan din ng ibang tao na makakasalamuha natin. Kaya naman upang mas maintindihan, narito ang limang pinakakaraniwang hugis ng ilong at kung ano nga ba ang personalidad ng tao na maiuugnay rito. Una na riyan ay ang fleshy nose. Ayon sa mga eksperto, kung kayo ay nagtataglay ng ganitong hugis ng ilong, ay karaniwan na kayo ay ang mga fast thinkers o mabilis mag-isip, matalino, street smart, mapagbigay, mabait, sensitive at loyal and caring sa kanilang romantic life. Sumunod naman ay ang pagkakaroon ng small nose, kung saan ang mga taong may maliliit na ilong ay medyo palakaibigan. Team player, karaniwang nakikita bilang maganda, masiyahin, cute at mapagmahal. Ngunit kapag naubos ang kanilang pasensya ay medyo mahirap na sila ipakalmahin. Ang mga taong may big nose naman ay ang mga taong maaaring kakitaan ng pagkakaroon ng sense of power, leadership, ego, and independence. Sila ay ang mga praktikal na tao at born to be a leader. Hindi sila umaasa sa iba para sa mga bagay na kanilang gagawin. Sumunod naman ay ang pagkakaroon ng long nose o mga taong may mahahabang ilong. Meron silang matinding leadership qualities. Sila ang madalas nagpaplano ng mas maaga at maagap. Ang tanging kakulangan lamang nila ay maaari silang maging mapagmataas dahil sa kanilang mga kalakasan na maaaring humantong sa kanilang downfall. At ang panghuli naman sa mga karaniwang nose shapes ay ang button nose o ang cutest nose type sa mundo. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong may ganitong uri ng ilong ay mayroong malakas na kalooban, determinasyon, isang spontaneous na tao at napaka-optimistic nito sa buhay. Mas sinusunod din nito ang kanyang instinct. Madalas sila ay maaawain na tao at mabilis maunawaan ang kailangan ng iba na nagdudulot na sila ay minsan ay maging people pleaser. Ngunit kaya naman nilang balansehin ang mga bagay-bagay.